Ah, feeling mo ba dapat lumilipat na ng ano ng province yung iba?
Lipat na pang P R.
Oo, okay lang naman kung sa P R. Kaso yung mag for good ka sa mga places na remote na, parang ano, parang ang hirap, no? <laughs> Parang wala, yung oo, yung sanity mo.
Yung mental sanity mo. <laughs>
Eh yung nga dito na sobrang dami na ng Pilipino, sobrang dami ng pwedeng gawin dito. Eh minsan na na-atake ka pa rin ng pagkakulong-kulong mo, ng depression, tapos aano ka pa, lilipat ka pa doon sa mga remote.
Depression.
Siguro sa mga introvert, kaya yun. Pero yung katulad namin hindi introvert, I don't think so. <laughs> Hindi ka, hindi yata kaya. Ewan ko. Ewan ko siguro. Parang hirap kasi, kahit masabi mong online yung trabaho mo.
Mm.
Para lang siguro sa mga certain per- people lang yun. Pero yung ano, baka masiraan ako ng bait o yung anak ko. Ganon. Yung asawa ko parang kaya yun eh. Pero <laughs> kami ng anak ko, no. Hindi siguro. <laughs> Pero ka- para sa P R pathway, suggestion ko, go. Sa akin ah. Kung ako, desperate talaga ako, go.
Mm.
Ah, oh, hindi naman desperate. Kasi nandito ka na eh. Laban mo na.
Mm. Laban.
Laban mo na ng bonggang-bongga. To bakit mo pa hindi pa hihinayangang ano, ilaban to? Eh, i-go. I-go mo na lahat na ng full force mo. Kung kinakailangan lumipat ng province, go.
Mm.
Ganon. Kaso nga lang, ang suggestion ko lang namin ay siguraduhin yung P R na kayo pupunta doon. Like for example, hindi yung magugugol pa kayo ng oras o ng panahon para lang maging P R. Dapat ano talaga, um, ano ba?
Landed P R dapat.
Landed, yung, yung ano na, yung sigurado nyo yung points nyo.
Yung mga
Pag pumunta kayo sa province na yun, eh talagang mag-P R kayo, hindi yung maggugugol pa kayo ng mga oras, ng panahon, ng, eh parang medyo masyadong matrabaho, tapos masyadong risky, at baka hindi lang kayo di ma-P R, tapos magbabago na naman ng, ng policy, tapos nag-waste kayo ng time.
Policy.
Eh dapat nandito na lang kayo, nag, nagpakasaya dito, di ba? <laughs> Ganun. So yun lang yung suggestion namin, dapat at least P R na talaga, landed P R kung pupunta kayo sa ibang province para hindi kayo uh, nasasayang yung oras nyo.